Bugbog naman po ang inabot ng ah, tatlong lalaki na umano'y nangholdap at nambastos pa sa isang babae sa sukat sa Paranaque. Hindi rin nakatakas ang tatlo sa mga nagpapatrulyang mga pulis. Narito ang Ronda Report ni Oscar Oida.
Kung humagulgol, animoy daig pa ng tatlong ito ang nakapanood ng isang matinding eksena sa isang telenovela. Eh bakit nga naman hindi? Eh sang damakmak palang suntok, tadyak at kung ano-ano pa ang pinagsaluhan ng tatlo matapos panggigilan ng taong bayan sa may sukat ng Parañaque, Quezon City. Ang tatlo daw kasi, hindi lamang basta umano ng hold up, nambastos pa umano ng kanilang biniktima.
Yung sinabi niyang kunin, niya- kunin, kunin daw niya yung cellphone. Hinawakan niya pa ako.
Yung buhok ko in- inila niya. Sabi niya, asa asan yung ano mo yung cellphone pag di mo binigay sasaksakin kita.
Matapos makuha ang pakay sa mga biktima, agad sumibat ang tatlo. Sakto namang may nagpapatrol ng pulis sa lugar, kung kaya't agad silang hinabol.
Hinabol namin ma'am, nung binubusinahan namin, sinisigaw namin, bigla kami pinutokan tatlong beses.
Pero malas lang ng mga suspect at agad silang naubusan ng bala.
Nung nakatutok para sa amin, ma'am, hindi na kinakalabit nila, hindi na pumuputok. Doon namin sila ma'am pinuntahan. Tinulungan kami ng taong bayan, nahuli namin.
Sa presinto, mariing itinanggi ng mga suspect na sila yung mga hold-upper at may mga kilala raw silang makakapagpatunay sa mabuti nilang pagkatao.
Hindi ako namabastos po ng mga babae.
Eh, yan na nga, tinuturo na nga, oh.
Ka, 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 kahit, kahit po tanong yung, yung mga na inuman namin.
Hindi daw niya ginawa.
Ito ng balita sa Parañaque City, Oscar Oida reporting.